Abay, ito nga daw ang dahilan kung bakit na-cancel ang trade ng Lakers at ng Hornets between Mark Williams and Dalton Knecht. Well, kung hindi nyo pa nabalitaan mga idol, yes, na-cancel nga itong trade between the two teams, Lakers at Hornets. Ayon nga dito sa official report ni Shams Charania, Lakers say the Mark Williams Dalton Knecht trade has been rescinded. Ibig sabihin lang niyan, balik si Dalton Knecht, si Cam Reddish, pati na rin yung mga first round pick ng Lakers dito nga sa L A Lakers. Ito namang si Mark Williams ay balik doon, lipad muli pabalik sa team ng Charlotte Hornets. And well mga idol, kung hindi nyo alam, after kasi na maganap ang isang trade, kahit na official na yan ay pwede pa ngang makancel yan. At gaya ng nangyari dito between the Lakers and Hornets. Dahil pag dumating kasi itong bagong player sa kanyang bagong team, ay meron pa silang mga test na gagawin. At yun nga yung sinasabi ng mga report sa atin na physical. Kumbaga overall check-up mga idol, and in particular, specifically ang tinitingnan ng mga N B A teams ay yung injury history, yung maaring maging injury at pati yung current injury ng isang N B A player na bagong dating sa kanilang team. At mukhang ang, ang team ng Los Angeles Lakers, yung kanilang mga doktor ay may nakitang hindi maganda dito kay Mark Williams. Balita nga dito, the Lakers just canceled the Williams-Knecht trade due to the Hornets not satisfying one of the conditions of the trade. Sabi pa dito, Mark Williams failed his physical, showing many issues, and the Lakers did not believe he could stay healthy as their starting center for the next few years. Siguro may nakita ngang hindi maganda itong ang team doctors ng team ng Los Angeles Lakers at kaya naman kinancel nila ang trade. At dahil alam nyo rin mga idol, may matindi-tinding injury history itong si Mark Williams. Nagka-problema siya sa kanyang likod. Tapos kamakailan lang ay meron siyang foot injuries na iniinda. Kagagaling niya lang actually. At alam niyo ba mga idol, sa tatlong season niya nga na itinagal sa N B A ay ang total games doon ay two hundred forty-six games. At sa two hundred forty-six games na posibleng laruan nito ni Mark Williams ay eighty plus lang ang kanyang nalaruan nang dahil nga sa mga injuries na sunod-sunod sa kanyang katawan. Out of the one hundred percent na pwedeng laruan na games nito ni Mark Williams ay thirty-two percent lang mga idol ang kanyang nalaruan doon dahil nga sa injuries. At sa pag-trade nga ng Lakers sa kanya mga idol, alam nila na may ganitong injury history itong si Mark Williams. Pero siguro nung nakausap nga ni Rob Pelinka itong ang organisasyon ng Hornets ay para bang dinownplay nga nila, minaliit nila yung injury history nito ni Williams. Kumbaga, ang parang pinalalabas nila ay healthy na itong si Mark Williams, wala na siyang problema sa kanyang katawan. Pero nung itest na mismo ng team doctors ng Lakers itong si Williams, abay may nadiskubre nga sila. And basically mga idol, nagsinungaling itong team ng Charlotte Hornets. At tinibit nga ng isang fan page ng Hornets dito mga idol, Mark's body is a mess. Alam nga daw yan ng Hornets. And then they tried to pull a fast one nga daw and shinip out of town. Basically, sinubukan nga nila at tiningnan nila kung maloloko nila ang Lakers dito nga sa physical ni Mark Williams. Kaso, nagkamali nga sila. Hindi nila na-deceive itong sina Rob Pelinka at ang team ng Lakers kaya naman kinancel ito. Balik ang mga players sa kani-kanilang mga teams. At yan nga ang dahilan mga idol kung bakit nga na-cancel ang trade ng Lakers at ng Hornets between Dalton Knecht pati na nga rin itong si Mark Williams.